Yung shop ni Jec Episodes. Dito sila sa Makati. Pag nandito kayo sa Pinas, bisitahin ito.
Oo nga, oo.
Yun. Patingin sa likod.
Sa,
Ay, ganda. Ang cafe racer. Bagay sa FJ natin. Ang kulay.
may nag-comment.
Eh, enthusiast.
May nabudol po ako dito all the way from Las Vegas.
Ah, nandun na? Kailan?
<laughs>
Yan. Ito pala, ito pala.
Oh, wow.
Diba? Bagay sa FJ.
Sakto.
Yan, no?
Yun. Thank you, thank you po.
Pang cafe racer. Baka kailangan natin kumuha ng cafe racer para may ganito rin.
Yan. May dahilan ka ngayon. <laughs>
<laughs> Para bagay, di ba? Baba tayo ulit ng uhaw ko. Oh, sa baba pala, yung coffee shop naman. The Goodfellas Coffee. The Goodfellas. Ano dito, madalas may tambike. So, motor, kotse, rig, bisikleta, pwede tumambay. Tambay lang kayo dito.
Kahit walang sasakyan, pwede ito, ma'am.
Oh!
Maglalakad.
Kuya, thank you. Thank you po, ate. Round 2 natin, round 2. No. Yay, bro!
Dami, dami trabaho.
Sa personal yung motor ni Miko Moto.
Simpleng motor lang na walang panama sa mga multistrada ng ano. Ayun oh, multi oh. Walang panama sa mga multistrada ng ano.
Ano say mo sa multi?
Ha?
Ah, sarap?
Sobra. Alam ko na mga feeling niyo doon. Putik, napipigilan lang kayo ng batas doon.
<laughs> Oo, speed limit.
Pero puta na. Nasampa ni Brother Oni, no? Taas na rin, di ba?
<laughs> Hindi mo. Mataas pa sa multi ko to, bro.
Ha?
Ganito rin pala yung ride to.
Oo.
Hindi mahirap yung wheelie ko.
Hindi may sanayan lang.
Sanayan lang.
Hindi nga ako marunong eh.
Kaya mag-wheelie.
Ano lang. Pero pinapractice ko nang walang traction control.
Yun! Speed Vegas! Dadalang ka daw ulit ni ano eh, Mike Bolanos eh.
Okay, naantay ko na siya. Sana makapag-ride kami dito.
Oo ah.
So wala kang ano, no? Sayang.
Wala eh.
Opa.
Hindi ka nadidiliman dito, bro.
Hindi naman.
Carbon na carbon.
Kagabi, nakagantong lens din ako. Ilang na ilang talaga ako. Hindi ako umu-overtake. Grabe, no?
Oo nga.
Tsaka ang ganda ng pagkagawa.
Parang rurok.
Spider. Oo. Pag nag-ride kayo, ano yan, dala mo? Motard.
Wala pa. Hindi pa kami natuloy.
Ah, hindi pa nag-ride.
Puro kami plano.
Coffee session sa coffee shop.
Wala akong boss mo na bago umabot ang date.
Boss Jec.
Hindi ko gagamitin yun.
Galing pa tayong Pampanga, umabot tayo dito.
Siguro kung gagamitin ko yun.
<laughs> Sa Makati.
Boss, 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 ay po.
<laughs> Ninyo. Asawa ko, boss.
Ay, hello po. Maganda, maganda gabi po, ma'am.
Eh, si Boss Blake pala eh.
Shout out, Goodfellas.
<laughs> So, papakita lang ni Boss Jec yung rig niya. Silipin natin. Sa YouTube ko lang nakikita to. Ngayon, makikita natin personal.
Isa pang rig dyan sa loob eh.
<laughs>
Dito lumalabas yung ano eh.
So, ito yung gawa ni Overland Kings.
Yes, bossing. So, gawa ni Joel dito yung buong likod. Yung suspension naman and off-road performance kay FSR.
FSR. Lagi ka nabubudol na FSR, no?
Madalas.
<laughs>
Madalas na madalas. Then, stove.
Stove.
Oh. And fridge. Kaso binaba namin nilinis.
Ah. Oh, lutuan. Ah, so nagti-tilt down siya.
Yes. All the way pa ganyan. Para madali kang kukuha.
Yun. Oo.
Charge na.
Hindi.
Ito yung power station niya.
Hmm.
Yan. So, on mo lang yan. Inverter, DC-DC. So, meron ka ditong USB, cigarette lighter.
Pang ano, no? Charging, no?
May water pump kasi may 55 liter water tank to sa loob. Tapos, anti-mosquito, anti-insect lights.
Hmm.
Tapos, yan naman, ano lang, perimeter lights.
Hmm.
So, depende sa'yo. Yeah. Tapos, ito, bakante pa to eh.
All around yung ilaw na yan.
Yes, pati sa kabilang side. Tapos, the other side, ito kasi yung ginawa naming mini bar. Ginawa namin itong mini bar, pero hindi namin dito.
Ano yun dyan? Coffee or alak? <laughs> Parehas.
Parehas, coffee and ano dapat yan. So, tinanggal na namin yung alak kasi magbabagong buhay na kami. <laughs> Coffee na lang tinira namin. Hindi, gagawin na namin itong ano, lalagyan ng mga kitchen utilities.
Okay.
Kasi minsan mahirap pag galing pa sa top load, ano. So, sinacrifice na namin. Dati kasi keg ang nakalagay dito.
Oo.
Tapos mga whiskey glass, ganyan. So, tinanggal na namin yun.
Mm-hmm.
Pwede mo yan ilagay ngayon dyan. Or pwede mo siyang ilagay dito.
Sa likod.
So kung halimbawa hindi nakalabas to, hindi naka-deploy, pwede mo siyang lagay sa likod.
Ah.
Or kung dito naman, pwede din. So, may provision siya sa tatlong side. Tapos ano lang siya, apat na lock.
Pang ilang tao ka siya, boss?
Tinry namin tatlo, okay naman. Hindi naman, no.
Tatlong adult.
Dalawang adult, isa bata.
Bata.
Boss Lloyd, yung mga nanonood sa akin ngayon, mga taga Las Vegas.
Oo nga eh.
Yan o.
<laughs>
Sarap niyan ah.
Boss Lloyd. Ano yung store mo ulit?
Gorilla Outdoors, Camp Cafe Taguig.
Gorilla Outdoors. Nice. Mapasyal doon pag may time.
Sige, sige.
Yan, so,
Pwede mo rin siya loadan doon sa taas, no?
yes. Actually, kaya ako nagpalit niyan, gagawin kong, lalagyan ko siya ng solar panel.
Ah.
Tapos lalagyan ko ng mount ng Starlink. Kasi nahirapan kami.
Malapad siya, no? Malapad.
Saka isang bukas mo lang.
Oo. Masasabi mo sa rig ni Kuya Jack?
Ganda.
Ganda, no?
Ito pinakagusto ko.
Ayan ang pinakagusto mo? Mahal yan.
Gusto ko lang. <laughs>
Stock manibela lang, pinalitan ko lang ng, ano tawag doon?
<laughs> Carbon.
Hindi, yung brand sa ano, Real. Yung Japanese brand na Real.
Real. Okay.
Oh.
Ang mounting mo ng mga camera mo, suction.
Suction, yes. Para nalilipat ko.
Okay.
Ano to eh, this one, ano to, Telesin. Ah, hindi. PGY Tech pala to.
Ayan.
Yan.
Mas easy ano.
So, yes, fully articulated naman siya.
Oo.
So, pag kailangan mong kahit saan i-posisyon.
Table din, no? Maluwag.
Maganda yung tent na yan.
Maluwag siya.
Oo, kung may flashlight ka, try mo, hindi tatagos yung ilaw.
Oo nga, no?
Wala, kaya nung natulog ako dyan, nung nakaraan, wala.
Oo.
Talagang masarap ang tulog.
Saka may headroom pa dun sa dulo.
Yes. Tapos may bintana din dun, bro. Sa dulo.
Oo, dun sa dulo.
So, four corners, may bintana ka.
Etong snorkel na to, o TJM din. Ano siya? Anong aluminum?
Aluminum to eh. Oo.
Yan ba ang ano ngayon? Bago?
Yes. Ito naman, ang maganda dito, pag tinapakan mo yung silinyador, maririnig mo humahagok talaga. Kala mo blow off. Fabricated to ng local ano natin, 4x4 shop, Metalox ni Kuya Manolo.
Hmm.
Ito ng mga rig nyo eh. Sa US, doon namin kinopya yan sa mga desert runners namin.
Ah, ganun? Ah. Ah.
Madaling linisin.
Eto.
Oh.
Ah, nagpalit ka ng caliper?
Buong brakes at big brakes, WP Pro, front and rear.
Buong brakes. Kailangan kasi mabigat. No?
Tapos yung ano, yung mall eh, naka one tonner na ako. Nung naka 600 lang, nakatingala.
Nagsasag. Hmm.
Kaya pala tayong tayo pa, no?
Dalhin mo na to sa Amerika.
Yun!
Pamigay mo na to.
Okay.
Sarap buhay camping. Bigay mo na sa mga tropang Noypi natin.
Sige, sige. Ayan, pasalubong ni Boss Jack.
Thank you guys. Sarap buhay camping.
Yun. Sarap buhay camping. Ano model yan?
Aray, pag sinemblang, aray talaga.
<laughs>
Boss, R150, boss. Boss, mas malupit yung kay Sandy, boss.
Wala!
Napaka-silent.
Naka-start na ba yan?
Naka-start na yun, boss.
Hybrid yata.
Naka-start na nga, oh.
Hybrid!
Thank you, bro. Thank you, thank you.
Oh.
Thank you. Thank you po. Thank you. Ingat kayo, ingat kayo. Thank you, thank you po. Thank you.
Anytime.
Yeah. Thank you, bro.